Paano ba ang tamang pag-mount ng scope? Siguro sa iba napakasimple lang din ang paglalagay ng scope eh, sa mga airgun natin. So kahit ako dati parang ganun lang kasimple. Pero napaka importante at napakahirap magkabit ng scope. So dapat dyan perfect na align. So maraming i-align pala sa scope. So, so ito itong pinaka-mount natin. So, so kung tinignan ko, hindi siya talaga perfect align. Dahil nga sa may adjustan to sa pagkabit, hindi siya align na align. So lamang sa parting kaliwa. So kahit na ilagay ko yung screw niya, lamang sa kaliwa. So napakaliit lang, millimeter lang o one millimeter o two millimeter. So nakita ko dahil dun sa sa bubble, sa guhit ng bubble, hindi talaga siya align na align. So ang tanong, may kaso ba yan sa accuracy ng baril? Meron, malaki, kasi pag sa long range, yung one millimeter o two millimeter, malaki yun sa, sa long sa long range kasi bubuka yun. At dun sa pinakamalapit, hindi rin align yun kasi parang E X yan. So sa sa dead center, walang problema yun. Kung halimbawa nag-zero ka sa thirty, so perfect yun. Dun talaga tatama yun. Pero pag lagpas ng thirty, forty, fifty, medyo mag-E X na yun. Medyo may iba na ng konti o maaaring kung sa kaliwa o kakanan yun. Dito naman sa mas malapit, pwedeng kumaliwa yun ng ano. So kung talagang sa hunting lang, okay, hindi mo mararamdaman yun. So tatama tatama ka. Pero kung magpi-plinking ka o magta-target shooting ka, titignan mo talaga yung tama ng baril mo. Talagang titignan mo kung gaano siya ka-accurate talaga yung baril mo, yung ano, tuning mo. Hindi mo malalaman na bumubuka ang tama.
So, yung sa akin, pansin ko, sa zero siya sa thirty hanggang sa tumama. Kaya lang pag tumira ako ng ten, eh parang hindi na siya, bumubuka siya ng konti. Nagawa naman yan. Sa fifty, meron ding maliit na buka. So, hin-, so napakaliit lang din. So, try natin i-fix yung ganong problema. Kasi, ewan ko, itong mga mamurahing mount natin, mga budget meal talaga siguro hindi perfect to eh. Kaya siguro mura to. So, yun, i-fix lang natin pati paglagay ng scope. So, ito muna ang mount mga ka-hunter. So, ang ginawa, gagawin natin, babawasan natin ng konti ito. No? Kakaskasin natin ang cutter blade kasi alloy naman to. Kaya yan. So, kasi meron siyang hindi siya align ng one millimeter or two millimeter. So, kakaskasin natin ang cutter. So, ingat lang baka maiwa. Malambot lang naman yan dahil alloy lang yun, kaya yan. Diba? Okay na mga ka-hunter. So, makikita nyo perfect. Yung dalawang, yung bubble wrap na yun, saka may dalawang guhit na nakapantay dun sa pinaka rail na yun at sa butas ng barrel. So, i-double check pa natin mamaya yan. So, kanina kasi hindi naka-align yun, lamang sa parteng kaliwa. So, ngayon align na siya. So, check lang natin mamaya. Okay na mga ka-hunter. Ah, kinabit ko na yung scope, pero ilang tornilyo pa lang, so maluwag pa rin yan. So, hindi pa natin siya nakapix yan. So, check muna natin kung naka-align na ba talaga yung scope natin, naka-sentro na ba talaga. So, paano? Ito ang tip technique dyan. Sinulid na may karayom. Kukunin natin yung sentro ng scope. So, dapat yung bumaksak sa sentro ng barrel.
Ayan mga ka-hunter. So mahirap lang makita pero ayan. Mahirap lang makita pero sentro-sentro siya. Sentro-sentro siya doon sa barrel. So talagang diretsong-diretso na siya. Mahirap lang makita mga ka-hunter. Ayan mga master, sentro-sentro yung sa butas ng barrel. So perfect na ngayon itong align ng scope natin. So yung check na lang natin yung vertical ng crosshair natin. So wait, may isa pang tip dyan. Ngayon mga ka-hunter, mag-align tayo ng cross ng scope natin. So maluwag pa to sa mount. <clears throat> So ang technique dyan, so nagsabit tayo ng tali na may pabigat. Yan ang perfect na vertical talaga. So walang kadaya-daya yan. So perfect na perfect yan. So titingnan natin yan. So ilo-level muna natin itong baril natin. So ayan, naka-level na siya. May bubble level kasi itong baril ko. So kung wala kayo, dahil nabibili sa Lazada, yung kinakabit sa scope na bubble level. So kung mapapansin nyo, hindi naka-cross. So kailangan pipihitin ko tong scope ko para ma-align dun. Ikutin ko siya. Sobra. Wait lang.
Silip ng bubble level. Yan mga ka-hunter. So perfect na yung vertical ng scope natin. So yan. Dahan-dahan na natin hihigpitan yan para huwag nang gumalaw. So check ko lang kung hindi nagbago. Okay, vertical, bubble wrap, center. So okay na mga ka-hunter. So ganyan ang pagsiset up talaga ng scope. So hindi ganun kadali. Ito mga ka-hunter, mag-a-align tayo ng scope ngayon, yung vertical niya. So kailangan kasi talaga perfect ang vertical niya para para maging accurate talaga ang patama natin. So ito ang technique niya, nagsabit tayo ng tali, saka nilagyan natin ng pabigat. Yan ang perfect na vertical. Yung sabing carpentero style technique. So yan. So titingnan muna natin kung talagang pantay yung area natin. So meron tayong bubble level. So nakasentro na. So i-align natin yung scope natin. Nakasentro ang bubble level. Perfect vertical line na tayo. So yun ang napaka, isang napakahalaga sa baril. Yung talagang align, alignment, lalo na ng cross. So yan, perfect na ang vertical natin. Pantay yung air, ang area natin, naka bubble level tayo, naka sentro. Sentro na rin ng cross. So pwede natin higpitan to.
Oops, wala. Sa ating konti. Yan, perfect. Hmm. Teka, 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 teka. Perfect. Okay. Ngayon, kung perfect na yun na natin, hihigpitan natin. So, ayan. Dahan-dahan lang natin itong higpitan. So, kailangan sabay-sabay yung higpit. Hindi pwede yung isang side lang higpitan mo. Dapat sabay. So, okay na mga ka-hunter. So, ayan mga ka-hunter, na-align na natin yung mount natin. So, perfect na. Na-align na natin yung scope natin. So, ngayon kung ang test kasi ng airgun o ng P C P, uh, mag C C, uh, mag mag-check ka ng tama mo sa malapit. Halimbawa, twenty-five meters. Titignan mo yung groupings ng twenty-five meters. So, kung nagwa one hole, so maganda na yun. Pero hindi yun talaga ang sukatan ng ganda ng patama ng airgun. So dapat kung nagwa one hole siya sa twenty-five meters, i-check mo naman siya ng fifty meters. So double. Pag nagwa one hole pa rin sa fifty meters, o, o maliit lang ang groupings niya, so ang groupings siya ng mga twenty-five centavos diameter, napakaganda na na rin ng patama ng airgun mo. So yun ang tamang pag-check kung anong airgun natin ay maganda tumama. So baka ang ganda tumama natin ang airgun natin sa malapit, twenty-five meters, thirty meters, pero pag sa fifty meters na, shotgun na ang tama. So doon nagdadaan yung alignment. Ngayon, kung Kung maganda na alignment mo, maganda na tumama sa twenty-five meters, pero sa fifty meters, sabog, siguro sa ano yan, tuning yan. Hanapin mo pa rin talaga kung saan ang kiliti ng airgun mo. O kaya, hanap ka ng bala na hihiyang dun sa barrel mo. So, yun lang mga ka-hunter. Maaaring kanya-kanya kasi tayo ng, ng airgun. Kanya-kanya tayo ng lakas, kanya-kanya ng barrel, iba-iba. Pero yung mga basic na tips, palagay ko dapat magkakapre-pares tayo kasi given na yan sa mga ma magagaling sa airgun na pagandahin ng tama ng mga airgun nila. Okay lang mga master. Kung pwede nyong gayahin, pwede namang hindi. Kung may sarili kayong tips, i-share nyo lang sa iba. Maraming salamat mga ka-hunter.